One C! One C! Sa ating lahat, Distrito dos! Bago po ang lahat, Diyos ang una! Maambon pa ba? Pag bumuhos yung ulan, naiiwan niyo ba kami? Ganun talaga kapag hindi bayad, di ba? Lahat ng hindi bayad, isa muna, eh! Woo! Ang inyo pong lingkod mula po sa hanay ng Baranggayan, minsan na pong naglahad ng aking sarili sa paglilingkod sa ating distrito. I love you! Noong twenty sixteen, kasama po ang Mayor Fred Lim. Maaaring hilaw pa po, kulang sa kakayanan, sa experience, kaya hindi po napagbigyan. Subalit noong twenty eighteen, ako po ay pinagbigyan ng aking barangay, Barangay two one three. Napaglingkuran sila bilang isang batang punong barangay. twenty nineteen, naluklok ang pinakamagaling na mayor ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso. Pagdating ng twenty twenty, dumating ang lockdown. Kami po'y nagpapasalamat bilang isang lingkod bayan, kami po ay panatag. Sa kabila ng magulong polisiya ng buong bansa, ang Maynila may kapanatagan mula sa mga nanunungkulan hanggang sa mga mamamayan. Tama po ba? twenty twenty-three, binigyan po ng mabigat na mandato ng aking barangay sa pangalawang pagkakataon. At naniniwala po ako ang aking karanasan ang naghubog sa akin at naghanda upang kayo'y paglingkuran, Distrito dos. Ang inyo pong lingkod, kahit simpleng punong barangay lamang, nakita niyo naman po, napapakinabangan ng kabuuan ng Distrito dos, hindi pa din. August twenty twenty-four, kahit ako po ay wala sa line-up na original ng Yorme's Choice sa Distrito dos. Ako po ay nagpapasalamat sa aming Congressman Carlo Lopez at Konsehal Awi Sia. Tinulungan nila ako na makasama kahit na meron na pong original na line-up. Nabalitaan niyo po ba wala po ako sa original na slate ng Yorme's Choice? Subalit binigyan ng pagkakataon ng Yorme Isko Moreno, Vice Mayor Chi Atienza, upang ilahad ang aking sarili na kayo'y paglingkuran sa Distrito dos. Mga kadistrito, excited na kayong, excited na ba kayong bumalik si Yorme Isko Moreno Domagoso?
Sino po ang kagaya namin? Naniniwala po kayo na sawa na rin po sa mga politikong kilala lang tayo kapag may eleksyon. Magpaparamdam lang kapag maghahalalan. Tapusin na po natin. Tigilan na natin ang bulok na sistema, bulok na politika sa Distrito dos para sa panibagong henerasyon na kakaharapin ng ating distrito. Mga kadistrito, alam po namin, kasama namin kayo sa laban na to. E pwede po bang maglambing sa inyo? Baka pwede, pakibulong ninyo. Ano yung bubulong? Baka pwede, pakisigaw mo rin. Anong isisigaw? Sana your next choice is straight. Yorme Isko Moreno, Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Carlo Lopez at ang buong Yorme's Choice. Maraming maraming salamat po. Manila! God bless!
Maraming maraming salamat po.